Yon guys, what's up? Um, ngayon ay nakapakyaw kami ni Poging Castor ng hakutin. Uh, sanga na maulawin, uulingin. Um, eight hundred yung pakyaw ko. Ngayon ay nakakalimang hapit namin ni Poging Castor. Siguro mga tatlong hakot pa namin yung natitira. Na ito si Poging Castor. Pawisan na naman. Yan mga idol, si Poging Castor, panay ang pangangain. Hey! Puro sanga ng maulawin at islab. Kaya medyo mabigat mga idol. Hey! Medyo malayo-layo din pati. Taas pa ng mga sakad. Hmm. Hmm. Ayusin dyan, mataas yan. Oh.
Santaran mga idol. Hmm. Yan guys, so uling naman, uling. Maulawin. Saka guyong-guyong na pula. Hmm. Yun guys, uh, dito galing yung ating hinahakot na maulawin. Uh, pinakyaw natin kay Papa. Ayan. Kakunti na. Pero parang hindi natin matatapos dahil uulan. Sobrang kapal ng dagim. Ayan guys, siguro mga tatlong hakot na lang natin. Medyo may kalayuan nga lang kaya wag muna sanang umulan. Ayan oh, sobrang dilim. Ang gaganda ng mga manok mga idol oh. Bulik. Yung isa ay talisayin. Ayun pa inahin. Okay guys, karga na natin. Paano guys, naulan na. Hanggang dito na lang. Bye bye.